Pampalubag loob sa mga naging kasalanan. Dapat surpresahin nyo na yung mga asawa nyo. Hindi pa man Valentine's, surpresahin nyo na. Malay nyo. Nag-update na siya, nag-update na, nag-update na asawa ko. Kung uuwi ba ako. Ganda po dyan. Ayan na, nilabas na ang surprise. Kita pa yung tiyan, no? Tinanong ko pa yan dyan kung bakit siya tawag ng tawag. Ang kulit-kulit. Kinuntsaba ko pa yung anak ko dyan. Tapos bandang huli, binigay ko na. Surprise! Pakipot pa siya, oh. Nanigurado pa yan kung totoo. Kasi palaging plastic na lang yung binibigay ko sa kanya eh. Di ba? Sinabi niya ba, baka plastic na naman eh. Sanay ka ba sa plastic? <laughs>